Ito ito bubod mi dito eh. Ito ito bubod dito eh. Ito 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 kargami ito kwa. Kamuting kahoy, uno kasaba, or diket Tap na agbalin na arak. Ito ito bubod dito may kayo dito yung yikak, dito yung... Ano nga... Bandati kwa. Bandati... Dominion Road dito mabibili ito dito nandito ganito ganito mangyayari rice wine yung ginamit na yun yung tinatawag namin bubur ito yung rice wine ganito mangyayari sa malagkit alak na to alak ito lahat nang to alak rice wine 对。Okay.